Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This is Adventures with Olly Castillo. Olly Castillo.
Lights, camera, action! Dzień dobry, dzień dobry. Ngayon pag-uusapan natin ang isa sa mga trending na usapan ng mga Pinoy dito sa Europe. Ang tanong na worth it pa rin bang magtrabaho sa Poland kumpara sa Spain? Alam naman natin sa mga nakaraang taon, marami sa ating mga kababayan dito sa Poland ang lumilipat papuntang Spain dahil daw mas mataas ang sahod at maganda ang mga benepisyo. Pero marami rin ang bumabalik sa Poland pagkatapos ng ilang buwan. Bakit nga ba? Sa episode na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mas malalim na comparison sa sahod, gastos, work conditions, benefits, at syempre, stability ng documents para masagot natin kung saan nga ba mas magandang magtrabaho at manirahan. Unahin muna natin ang sahod. Sa Spain, ang average monthly salary ay nasa pagitan ng 1,300 hanggang 1,500 euro, depende sa trabaho. Mas mataas pa ito kung nasa healthcare, hospitality, or skilled trade ka. Sa Poland naman, ang average monthly salary ay nasa 4,500 hanggang 6,000 PLN o humigit kumulang sa 63,000 pesos hanggang 84,000 pesos. Sa papel, mas mataas talaga ang sahod sa Spain. Pero hindi dito nagtatapos ang kwento dahil kung titingnan natin ang cost of living, dito na nagkakaiba ang sitwasyon. Pagdating naman sa work conditions at benefits, mas regulated ang working hours sa Spain at mayroong 30 days paid leave kada taon. Malakas din ang labor unions doon pero mahigpit sila pagdating sa dokumento. Kapag wala kang valid papers, hindi ka makakapasok sa trabaho or tatanggalin ka kaagad. Sa Poland naman, standard ang 40 hours kada linggo na may overtime pay at paid leave depende sa kontrata. Madali ring mag-extend ng TRC or Temporary Residence Card kung legal ka at may trabaho, at maraming kumpanya or agency ang handang mag-sponsor ng work permit para sa non-EU workers tulad natin. Sa usapin ng immigration at dokumento, maraming kababayan natin ang pumupunta sa Spain galing Poland para magtrabaho. Pero madalas ay nahihirapan silang malegalize ang kanilang stay. Kadalasan, umaasa sila sa seasonal work or tourist visa na nauuwi sa problema dahil sa mahigpit na border at immigration checks. Sa Poland, malinaw ang proseso para sa TRC at work permit at mas accessible ito para sa mga galing sa Asia. Basta kumpleto at updated ang mga dokumento mo, mas stable ang pananatili mo dito.
Kaya kung tatanungin, bakit mas okay pa rin para sa ilan ang manatili sa Poland? Una, mas mababa ang cost of living dito kaya mas malaki ang chance na makapag-ipon. Pangalawa, mas malinaw at mas madaling sundin ang proseso ng pagkuha at pag-renew ng work permit or TRC. Pangatlo, strategic location ang Poland sa gitna ng Europe kaya madali ring makapag-travel. At pang-apat, patuloy na lumalaki ang job market dito para sa manufacturing, logistics, agriculture at education sectors. Bukod doon, mas mababa ang restriction sa foreigners kumpara sa ibang EU countries. Ang totoo, kahit saan ka magtrabaho sa Europe, kung mataas ang sahod pero mataas din ang gastos at unstable pa ang documents mo, mahirap magtagal. Sa Poland, baka hindi kasing laki ng sahod pero kung legal ka, stable at mababa ang gastos, mas may peace of mind ka at mas malaki ang chance mong makapag-ipon. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng oportunidad, timbangin mo ng mabuti ang sahod laban sa cost of living, benefits at security ng trabaho. Ikaw, kabayan, saan mo mas gustong magtrabaho? Poland or Spain? Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Pinoy in Poland with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.